Ito yung laging nag-a-assist sa akin kapag bumibili ako.
Hello po.
Kapag kayo ay bibili, siya ay inyong hanapin. Yan yung laging nag-a-assist sa akin. Guys, pupunta tayo ngayon din sa aking bilihan ng tsinelas. Bibili tayo guys ng pambahay na tsinelas at ang aking pambahay na tsinelas. Aking pambahay na tsinelas ay dugyot na. Dito tayo bumibili sa ating suki kay Ate Marian.
Sige ba?
So, wait lang. Pipili muna tayo guys ng tsinelas. Ito yung laging nag-a-assist sa akin kapag bumibili ako. Kasyang-kasya guys. O, salon.
Para mabilis mo po.
May iba't ibang style ng tsinelas dito. Ito medyo mababa-baba. Kaso nga lang, ayoko na may ganun rin. Parang pambata. Gusto ko yung pang matandang style na. Ako'y matanda. Sukat natin guys. Malaki. Tayo. O, kita ninyo guys. Pag ako ay nabili din ay automatic, may discount agad. Ganyan kapag suki. Kaya kung kayo ay bibili, din na rin kayo sa Marian's. Marian's Footwear. O, din na kayo bumili, mababait pa ang magtitinda. Kapag kayo ay bibili, siya ay inyong hanapin. Yan ang laging nag-a-assist sa akin. Dalaga. <laughs> Guys, hindi na uurong. Ang aking anak, pag ako'y bibilhan ng kanyang daday, magtatanong iyon kung bakit siya ay wala. Kaya kailangan pag bibili ang kanyang daday ng para sa akin ay siya meron din. Ayaw niyo ng garne. Ang gusto din ay garne sipit. Yung katulad ng akin. Pipili lang ako guys ng kulay na bagay sa kanya. Anong ibang kulay pa?
Wala na po eh, black lang din.
Ano, may 30 ano? 38?
Meron po.
Dali, pareho na lang kami. Are daw ay kay baby. Great. Yan, okay na guys. Are pa ang gustong-gusto ng aming anak. Ayan. Yung daw pag iginayon natunog. Ito guys, ang kanilang mga tinda, tingnan nyo. Magaganda yan. May pangmatanda. Ito yung mga pangmatanda nila. Yan. Ito naman yung pambata. Yan. Bili na kayo na rin guys. Subok na matibay. Bili na kayo bumili guys at talagang subok na matibay ang kanilang mga tinda. Kung sino man mahilig sa garning sapatos, may pangbata, o. Alam mo mga tinderang makikita ninyo din kay Ate Marian. Ayan. Si Ate. <laughs> Sorry po. Dito ako bumili ng bag na yayamanin pero abot presyo. Are ang gusto kong kulay, guys. Ayaw ko ng mga pambagets at ako na may matanda na. Ay, at tingnan natin ang loob. Meron din na rin, pwede nyo rin siyang i-sling. Oh. Ito, malaki siya. Ang lalaki, guys. Oh, yun pa, may Lacoste, may kung ano-ano. Oh, guys, oh. Ang ganda. Pag arin nakita ng aming anak, naman siya bibili uli. Prada. Yan, ganito ang loob. Iba't ibang kulay. May ganere. Chloe. Yan, oh. Bag na Chloe. Sige, ikaw magpakita para exposure ba. Si ate ang magpe-flex ng Chloe.
Ito po ang loob niya. May sling din siya. Bili na po kayo din sa Marian Footwear. Ang dami pong mga bagong bags.
Yan. Meron din silang tindang mga pabango. Patabi nga. <laughs> Ganyan po kayo.